Mga kababayan, ayon po sa ilang mga barangay officials na nagko-comment dito sa ating content, ang uh, B S K nga daw po ay talagang gaganapin na sa November twenty twenty-six. Pero ang babasahin mga comment, no? Uh, actually, mga kababayan, ay uh, nababasa ko itong mga comment na ito sa iba't ibang uh, mga uh, commentator dito sa ating uh, content, no? At ngayon, naisipan kong uh, i-content sa inyo para yung ibang mga barangay officials na nanonood sa atin eh makapag-comment kung gaano nga po ito katotoo, no? Sabi ng isa dito, no, uh, pinalon sa taga-bangko ang mga barangay officials sa kanilang uh, honorarium, hulog-hulugan monthly amortization good for fourteen months to pay until November twenty twenty-six. Hindi pa ikaw maniwala na walang eleksyon sa December? Mismo taga-bangko na nagsabi. Ayan, no, itong nag-comment nito, hindi ko na babanggitin kung sino, no, ay uh, pinal pinalon na nga daw di umano ang mga barangay officials. At ganun din yung mga nag-comment na iba, no. Marami, marami nagko-comment na ganito na nakapag-loan na daw ang mga barangay officials dahil ang B S K E ay uh, yun na nga sa November twenty twenty-six. At uh, hindi raw magpapaloan ang mga bangko kung merong B S K E sa December one. No, siguro ang pinagbabasihan nila dito yung batas na R A one two two three two, eh, no? So nakapag-loan na nga daw. At meron din isang uh, comment na ang sabi niya, barangay official dito, ang sabi niya ay uh, sa content na di umano doon sa kanilang G C na nagbaba na mismo yung liga ng mga barangay na ang B S K nga ay sa uh, November twenty twenty-six. At meron din mga comment na meron na silang mga gaganaping mga meeting, no? Mga meeting nitong mga barangay officials para pag-usapan B S K E twenty twenty-six nga po. Ayan, gaano ito katotoo mga kababayan? Ah, hinihingi ko po yung mga barangay official dyan na mag-comment kung talagang nakapag-loan na nga po kayo at, at, at ang uh, iyong mga basihan, no? Para malaman natin kung totoo. Yan, sagot ko dito ay uh, uh, buti, po, buti pa ho kayo. Alam nyo na talagang sigurado na kayo na ang B S K E sa twenty twenty-six. Although sabihin na natin na yan ay batas. No, kaya ang sabi ko sa uh, reply ko, uh, ang COMELEC nga hindi pa alam. Uncertain pa nga sila kung uh, matutuloy na ba sa November eh, twenty twenty-six. Kasi nga nakapetisyon pa po ito eh. Inaantay natin yung desisyon dito ng uh, uh, Korte Suprema. No, kung talagang totoo na matutuloy na or uh, un- unconstitutional o constitution. Ang reply niya, alam na ho yan. <laughs> So, uh, ito ng comment na ito, kumbaga, Pwedeng uh, nakarinig lang din ng balita sa kapwa niya mga barangay official kasi uh, hindi mo masisi sila eh. Dahil uh, merong pahayag kasi mismo yung Liga ng mga Barangay, uh, uh, yung pinaka-president ng Liga ng mga Barangay talaga nagpahayag na na nagpapasalamat siya dahil naurong na ang B S K E sa susunod na taon. Uh, sa pahayag na yun ng presidente ng Liga ng mga Barangay ay uh, siyempre siya ay tiyak na tiyak na. Ang basihan niya kasi doon ay yung uh, R A one two two three two, yung batas. No, advance siya, nagpasalamat siya. Uh, pero hindi na i-consider yung uh, ito ay nakapetisyon. Nakapetisyon eh, at uh, nagkontrapetisyon na nga din itong Liga ng mga Barangay at pinakomment na nga dito si Attorney Macalintal at uh, nakapag-comment naman na. At yun na nga, inaantay natin. At uh, pagkatapos, uh, sabi-sabi sa mga balita, no, na ang, uh, ang Korte Suprema ay nakarecess, pero nakapagbigay naman sila ng uh, nakapagbaba na ng ilang mga T R O sa iba't ibang kaso at doon nga din sa B A R M. No? Pero bakit? Walang T R O. No? Walang T R O itong B S K E na hiniling din ni Attorney Macalintal na dapat mag-T R O. Siguro maaaring itong mga T R O binaba ng Korte Suprema sa ngayon ay mga nauna pang kaso, mga naunang petisyon. Kaya merong mga T R O na kumbaga eh, na i, napag-aralan na na ito at nahingi na rin yung mga kumikomento. No, ito kasi wala pang komento dito yung uh, gobyerno eh. Inaantay din natin yun. Kaya maaari na uh, hindi pa makapagdesisyon kung bibigyan ng T R O, kung magbababa sila ng T R O para sa B S K E. Kumbaga ay kung magbaba sila ng T R O dito sa B S K E ay para mapigilan or pansamantalang pigilin ang uh, implementasyon ng uh, B S K E twenty twenty-six, yung sinasabi ng bagong batas na R A one two two three two nga po. Ayan, so inaasahan ko po na kayo ay magko-comment dito mga kababayan. Ah, yung mga nakapag-loan na. I-comment nyo please. I-comment nyo dito, kailangan natin para malaman natin. Kasi sasabihin ninyo kung bakit kayo nakapag-loan. No? At uh, hindi naman din daw magbibigay ang mga bangko ng loan sa mga barangay officials kung walang uh, impormasyon o order na galing sa itaas. Yung honorarium nila yun eh, nai-loan na eh, ng mga barangay officials. Diba? Ngayon, paano kung hindi naman ito totoo? Siyempre, maaaring hearsay-hearsay lang. Itong nag-comment. Kung ikaw po mismo ay nakapag-loan, paki-details naman po para alam natin. Kasi kung uh, binigyan na po kayo ng loan, ay Kung tutuusin, mali yun. Kung nakapag-loan na kayo, alam niyo kung bakit? Eh wala pa hong binababa ang Korte Suprema na ang uh, konstitusyon. Kahit ayan po ay batas na, eh nakapetisyon po yan. Ika nga ay nakapending yan, nakabitin. Hanggat uh, hindi sinasabi o dinideklara ng konstitusyon yan or unconstitutional yan, wala pa po. Although talagang, kasi nga sabi nga nila ay uh, although batas na nga, ayun ang katwiran nila eh. At dahil ito nga ay batas na, ayun ang magiging katwiran nila. Batas na ho yan, di susundin po natin. Hindi rin natin sila masisi kasi sumusunod sa batas. So, ibig sabihin nun, kinonsider nila yung batas na tiyak na tiyak na one hundred percent. Pero dapat titignan din na ipinitisyon pala ito, itignan muna natin. Wait tayo. Parang ginagawa ng Korte Suprema ng Korte Suprema ngayon ah. Sila nga hindi basta-basta nag-decide eh. Uncertain pa din sila eh. Ganun dapat. Ayun, sabi ko nga lang, eh, problema yan kung uh, nakapag-loan na kayo. Tapos bigla pala magkakaroon ng uh, B S K E sa December one or mauurong. Ganun pa man, kung sakaling totoo na nakapag-loan kayo, di nasa sa inyo naman po yan eh, di ba? Ayan. So inaasahan ko na magko-comment kayo dito mga kababayan. Wala pa tayong inaantay anong petsa na. At tayo tutuloy na rin natin to. Medyo maiksi pa naman para alam natin. Di ba, sabi natin sa mga past nating mga uh, content ay sana mabilis na makapag-decide dito ang Korte Suprema. At least man lang eh bago mag-October. Uh, Kakayanin pa ho ba mga boss, mga barangay officials, kaya pa ba mag-decide ng A C bago mag-October? Sabihin nilang unconstitutional. Samantalang hindi pa po nagbababa uh, ng comments ang gobyerno dito, ang Kamara. At mismong palasyo, wala pa rin po silang comments na binibigay. At marami din nagsasabi na hindi na magko-comment yan. Or kung meron man, kailan nga ba? At kung makapag-comment sila nito sa bukas, susunod na araw, oh, siyempre, riribisahin ng A C yan, pag-aaralan. Kung dapat pang bibigay agad ng T R O. Kung halimbawa T R O, ganun pa rin naman, ay uh, next year pa naman <laughs> yung B S K E. Na so, ang iniisip ko dyan, sabi ko nga, palagi ay dapat ituring na ang konstitusyon. Kaya lang, bago mangyari yon, ay uh, hihingin pa nga ang kani-kanila mga panig or oral argument. Maaaring magkaroon ng oral argument to at hindi nga ganun kabilis ang desisyon dito ng Korte Suprema. At kapag lumampas na nga sa October, November, mag-November na, ay uh, tiyak na urong ang B S K E sa susunod na taon, twenty twenty-six. Na-explain na rin natin mabuti yung uh, mga kadahilanan dito. Ngayon, uh, no, ito lang kasi, itong mga comment. Ito marami itong nagko-comment na ito na wala na sa November twenty twenty-six na ang B S K E dahil yan ay batas na, nakapag-loan na kami. Mag-move on na kayo. Yung mga aspirante sabi, sa comment ha, hindi ako nagsasabi no, mag-move on na raw. Bawi na lang kayo next year. Isang taon lang naman yan, mga ganon. Uh, sundin ang batas, mga ganon. Diba? Oh, may punto naman po kayo doon. Kaya lang kasi eh, may reklamo eh. Pag may reklamo, hintayin ang desisyon ng S C kung anong sasabihin nila. Eh, sa ngayon, sa kasalukuyan, inuuna ng uh, S C ang uh, problema dito sa B A R M. Naglabas ng T R O ang S C sa B A R M. At uh, nagkaroon na nga ng pagpupulong ito. Ngayon, di pa natin alam kung ano naging desisyon ng S C kung uh, itutuloy na ba ulit ang uh, B S, uh, B A R M sa October thirteen. May posibilidad kasing maurong ito eh dahil aayusin nila yung sa uh, B A R M redistricting law. Diba? Yung old law rito sa B A R M ay yung B E A fifty-eight. Maaari yun na sundin nila pag nagkataon tapos tuloy sa October thirteen. Ayan, pag natuloy na itong B A R M sa October, eh, yung maliit na chance, maliit pa rin yan. Kasi ay talagang inaantay <laughs> natin eh. Di ba mga kababayan? Okay, di natin masyadong pahabain to. Mag-comment po kayo, yung mga nakapag-loan na especially, kung totoo at bakit kayo pinaloan para mas klaro sa atin. Okay po, so maraming salamat, asahan ko. Yung mga bago naman dito na napadaan, pa-share, comment, and subscribe. God bless, mga kababayan. Thank you.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.